Ito po yung mga bangka namin guys. Naka-standby. Mga ilang buwan na rin po yan hindi nakakapalaot ng dahil po sa masamang panahon ng ito po yung service namin. Ayan, service sa bintol namin. Ayan, makikita niyo po, naka-standby lahat ng aming mga bangka dito. Umabot talaga dito sa kasulok-sulukan. Dito sa may mga nyog at may mga aroma dito. Ayan. Kasi nang dahil na po sa lakas ng alon, maabot po hanggang doon. Ayan. Ayan ang mga bangka na ginagamit namin. Ayan. Ayun pa, oh, makikita nyo. Ayan. May lambat po yan na nakalagay dyan. Ayan po yung dagat natin. Medyo kalmado na yung alon dahil mahina na po yung hangin habagat. Ayan po yung araw. Ang tabi ng dagat dito sa amin. Ayan, yung mga bangka. Pag bumalik kami sa palalaot, ay makahuli na po kami ng maraming isda. Lalong-lalo na po yung dilis. Ayan. Hindi katulad ng mga nagdaang buwan, talagang malakas ang hangin ng habagat at saka ang alon, malalaki. Maabot po dito. Ayan, yung mga graba na dala doon sa unahan. Dito tayo dumaan guys. Parang stage dito. Ayan, makikita po ninyo yung bintol doon sa malayo. Ayan. Yung laot. Yan po yung guardhouse dito sa amin. Guardhouse ng sanctuary. Dito sa kinalalagyan ko po dito. At ito naman po yung lambat. Pakita ko po. Ayan po yung lambat ng bintol. Ito. Pinalitan na po kasi ng bago. Bago na po yung nakakabit doon. Ito po, marami ng butas yan. I-repair na. Tulad niyan. Oh, ayan. Makikita niyo po. Talagang dami ng butas. Maraming kakalusot ng mga hipon at saka dilis dyan. Ayan. Malalaki na. Baka siguro sa mga susunod na buwan pagka Sunerte na naman sa dagat, pagkakuha ng maraming dilis at saka hipon, mapalitan na po ito ng bagong lambat. Ayan. Ito po, may mga fishing nakalagay yan, may mga lubid nakalagay. Paikot yan, kwadrado po yan. Ayan. Tapos may mga tingga para madaling lumubog sa ilalim ng dagat. Ayan, may mga tingga yan. Dati po, diyan kami dumadaan. Pag naghahatid kami ng isda, ayan, may hagdanan yan dyan. Ayan. Galing doon, papunta naman dito. Akyat naman dyan. Tapos, ayun po, yung parang papag na yan, tarima, dyan namin linalagay yung isda namin. Diyan tinatakal. Ayan, natumba po dahil sa lakas ng alon. Umabot po dito yung alon sa banda dyan. Ayan, ito po yung ginagamit natin bangka. Naka-standby rin po siya. Iningatan natin yung bangka natin para may magamit tayo na bangka para sa laot. Kaso nga lang guys, hindi pa kumpleto yung ano ko. Ito po yung ilaw natin. Kailangan po natin yung tinatawag nilang pantalya dito. Pantalya po ang tawag nito eh. So dito sa ilalim yung ilaw. Dapat po kasi ito mga salamin to. Kaso nga lang hindi tayo kumpleto sa salamin kasi kulang po tayo ng budget. Dito po. Ako na po ang magtatabas ng mga salamin para ikabit dito. Ayan. Ayan, madalang po yung salamin natin dyan. Kailangan po kasi yan, lahat yan, mayroon yan dyan sa loob. Mas malakas at saka tagos sa dagat, sa ilalim ng dagat yung liwanag ng ilaw natin. Ayan. Ayan po yung mga ugat ng kahoy na tumba. Ayan po yung kahoy natin, eh. Sayang. Pero mabubuhay uli yan. Ayan, nakatingga po yung mga bangka natin dito. Kaya medyo taghirap po kami ngayon. Ayan yung mga kubo-kubo namin. Kaso nga lang sa harapan ng mga bahay-bahay namin, talagang sinadya namin lagyan ng mga kubo kasi pagka ganitong habagat dito sa amin, eh, talagang maalinsangan ang simoy ng hangin. May kumakanta na naman guys. Ayan, muli po tayo nagpapasalamat sa taga Borongan at pati na doon sa mga sumusuporta sa FB page natin. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo. Doon sa Ating mga mahal na mga tagapagtanggol ng Pilipinas, yung mga army ng mga kaibigan po natin sa FB page, shout out po sa inyo. Muli po tayo nagpapaalam po sa inyo. Magkita-kita na lang po tayo sa susunod na video po. Thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I love you po. Bye-bye.